Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong pahayag ng isang galit na galit na kabataan sa Facebook Reel posted by Bel Secosana. Tapang niyo, galit na galit. Uh, pabagsakin ang gobyernong ito na puno ng korupsyon, sunugin natin ang bahay ng mga congressman. Hindi ako takot kahit patayin niyo ako ngayon. Abe, tinignan ko kung A I pa ito, parang hindi naman dahil aktual may mga dumadaang sakyanan sa kanyang likuran. Okay, pakinggan natin ha.
Ang gobyernong ito na puno ng korupsyon.
Hmm.
Oo, mas maganda yan. Sunugin natin ang bahay ng mga congressman na yan. Gaya ng ginawa ng mga Indonesia. Hindi ako matatakot kahit mamatay ako ngayon. Hindi ako matatakot na mamatay. Hindi ko pagsis... Pabagsakin natin ang gobyernong ito na puno ng korupsyon.
Hmm.
Oo, mas maganda yan. Sunugin natin ang bahay ng mga congressman na yan. Gaya ng ginawa ng mga Indonesia. Hindi ako matatakot kahit mamatay ako ngayon.
Yula.
Hindi ako matatakot na mamatay. Hindi ko pagsis... Pabagsakin natin ang gobyernong ito na puno ng korupsyon. Oo, mas maganda yan. Sunugin natin ang bahay ng mga congressman na yan. Gaya ng ginawa ng mga Indonesia. Hindi ako matatakot kahit mamatay ako ngayon. Hindi ako matatakot na mamatay. Hindi ko pagsis... Pabagsakin natin ang
Sino kaya ang batang ito? Sobrang tapang. <laughs> Okay. Corruption. Wala nang kukontra. Talagang lahat aminado. Talamak ang korupsyon. Hmm. Kanina may nabasa akong post. thirty, ano, post ni Doctor Tony Leachon. thirty business groups nag uh, bigay ng strongly worded statement na stop this shameless, unending corruption. Wala na, puno na ang mga negosyante. Sino ba? Uh, mga mainstream media, si Atom Araullo, di ba G M ito? Yeah, G M ata. Sabi <laughs> niya, <coughs> ang daming kunwaring galit sa korupsyon, kailang tuloy pa rin ang talamak na korupsyon. Puro satsat, puro investigasyon, puro pangako. Tuloy-tuloy pa man din ang talamak na korupsyon.
<laughs> Pati na ang unang ginang, First Lady Liza Araneta Marcos, <laughs> nagalit na rin. Dahil yung pet project niya na pra two hundred million worth of uh, Film Heritage Center, ang kinuhang kontratista, <laughs> mga Discaya. Nako, pag-inspect, tumutulo. <laughs> Ang daming crack yung mga dingding. <laughs> Kaya galit, mahiya naman kayo, sabi ng First Lady, pati ba yan kinana nyo pa? <laughs> Walang sinasanto. Oh, may nabasa kong post ni Sass Rogando Sasot. Ang kaibahan daw ng dalawang First Lady, uh, First Lady Imelda, panahon ng Marcos Senior, at itong Liza ngayon. Noong Marcos Senior, First Lady Liza, ang kinukuha niya mga big time, mga sikat na mga architects para gagawa ng mga ganyan, mga cultural center, kung ano pa yung mga ipinatayo ni First Lady Imelda. Kaya hanggang ngayon, after how many years na ba? <laughs> For more than forty years, nandyan pa rin, nakatayo pa rin yung mga pinatayo ni Imelda Marcos dahil ma- matino yung kwan, mga may pangalan na mga architects o engineers, contractors. <laughs> Ito naman kay First Lady Liza Araneta Marcos, I don't know. <laughs> Naging biktima sila, no? Ang kinuha, uh, basta Pacific Builders ata, basta isa sa siyam na kumpanya ng Discaya, <laughs> kaya <laughs> tumutulo. Ano ba naman yan? <laughs> Walang patawad, pati taga Malacanang biniktima. Eh paano? Eh may nabasa akong post, walang corrupt na kontraktor <laughs> kung walang corrupt na politiko. Yun, nabasa kong post lang yun. Madaming nagsasabi, sino bang nagsabi? Si Karen Davila ata. Sa kanilang programa T V Patrol, kanilang kuro-kuro. Eh, equally guilty rin. Sabi niya, hindi lang kontraktor. Equally guilty ang mga D P W H, equally guilty ang mga lawmakers. Which I agree. Yan yung tinatawag na Trinity. May Trinity sa Diyos, may Trinity of corruption <laughs> dito sa mga flood control projects. Sa buwatan, politiko, D P W H, kontraktor. Ang least guilty, sabi ni Senator Marcoleta, ang mga kontraktor. Naghahanap buhay lang yung mga tao. Gustong kumita. Kaya nga, eh kung ang laki yung hinihingi, eh mapipilitan sila talaga na i-substandard or i-ghost project na lang dahil ang daming hiningi. Oh, kung walang maghingi, di walang kaltas, magandang proyekto. Ganon ang nangyari no panahon ni P R R D. Saksi ako sa <coughs> mga proyekto sa uh, aming lugar sa Bukidnon. Magaganda yung, although ito, kalsada ito ah. Kalsada. Balitaan namin sa kontraktor, nga hindi nila pwedeng babuyin yung proyekto dahil hindi sila babayaran ni Digong. Gawa ka muna, ah, yung kontraktor. O, gawa ka muna. Sarili mong pera, gawa. Pag natapos na, inspection. Kung makapasar, bayad. Kung hindi nakapasar, bahala ka, sa iyo yan. Building, kalsada sa iyo, hindi ka namin babayaran. Ganon. Kaya yung kalsada papunta sa aming farm sa Bukidnon, nung natapos na, nabigla ko dahil bigla na lang may mga porsyon na binabakbak na. Yung pala, substandard. So, kailangan baguhin ng kontraktor para bayaran. Bago-bago natapos, nagbabakbak kagad. Oh, nung pasado na sa uh, standard quality test, yun, binayaran. Kaya, wala. Kung meron man daw commission o kickback panahon ni P R R D, ang na, narinig ko sa mga kontraktor, hanggang five percent karamihan, bibihira yung makaabot ng ten percent. O di, malaking naiiwan, kaya maganda. O ito, sana hindi mangyari yung Indonesian style na susunugin. Mali yun. Kailan kung nag-aalab na yung galit ng taong bayan, di nyo na yan mapipigilan. So ayusin ninyo itong investigasyon ngayon na ipakita na may patutunguhan, hindi yung pampalabas lang. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na ni ang among saging lakatan nga among pagaputuson sa silupin para gyud nga maayo gyud ang iyang bunga sinaw. Pito ni siya ka sipi.
Ug karon human sa pagputos sa among saging lakatan, mag-harvest na pud mi. So mao na ni ang among saging lakatan nga among pag-harveston karong adlaw. So salamat gyud kaayo sa Ginoo nga naa nay panalangin.
Wala makataha.
Hmm, so gikuan lang gyud
Ah, salamat gid kaayo sa Ginoo nga nakarbis nami ani saging lakatan.
saging lakatan. So, karon nalina na gyud mi. So mao na ni ang bayad sa among saging lakatan.
Salamat gid kaayo sa Ginoo ug labaw sa nagasuporta sa saging ah, mga awas na gid mi sa among kalisod. Salamat kaayo.
Sige sir, sipi adayon.
No, wala na sa ako. Wala sa ako. Pabawang ka.
Uh, bunso kaayo ang iyang unod oh. So among gitimbang. So kinse ka kilos ang isa ka bulig. So nalinan mi og tag kwarenta ani ang kilo sa among saging lakatan. So mao pod ni ang iya ni unang tanom ni Manoy Iki nga lakatan nga namunga na pod oh. So iyang giputos, so, siyam ni iya ka sipi. So mao pod ni ang saging ni Manoy Boy nga pito ka sipi gyapon ni. So giputos niya para gyud nga sinaw ang bunga. Sunod-sunod na gyud na ang pagpamunga sa among lakatan. Kay naa na pod ang puso sa saging ni Manoy Boy. So salamat kaayo sa Ginoo sa nagtan-aw sa video sa YouTube.